May isang lalaki na nagngangalang Lazaro na mayroong dalawang kapatid na sina Maria at Martha. Mahal na mahal sila ni Jesus at nasisiyahan na gumugugol ng oras sa kanila tuwing siya ay nasa kanilang bayan. Isang araw, habang kasama ng kanyang mga alagad, alam ni Jesus na nagkasakit si Lazaro.
May sakit si Lazaro. Sa makalawa, pupunta tayo sa tirahan niya. Natutulog siya. Ngunit pupunta ako upang magising ko siya.
Ngunit Panginoon, kung siya ay natutulog lamang, kaya niyang magising mag-isa. Oo, tama.
Mga kaibigan, sa totoo lang, kapag sinasabi kong natutulog na siya, ibig kong sabihin ay patay na si Lazaro.
Ano? Huh? Dumating ang araw na pupunta si Jesus at ang kanyang mga alagad kung saan nakatira si Lazaro. Nang makarating sila doon, nalaman nilang namatay si Lazaro at nasa libingan na ng apat na araw. Narinig ni Marta na darating si Jesus, kaya't lumabas siya upang salubungin ito. Nang makita niya ito, lumapit siya sa kanya at sinabi,
Panginoon ko, kung ikaw lamang ay naririto, hindi mamamatay ang aking kapatid. Ngunit alam ko, kahit ano man ang hilingin mo sa Diyos, ibibigay niya sa iyo.
Marta, babangon muli ang iyong kapatid.
Alam ko, aking Panginoon, sa huling araw ng muling pagkabuhay ay muling babangon siya.
Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit namatay na ay mabubuhay muli. At ang sino mang nabubuhay at naniniwala sa akin ay hindi na mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba, Marta?
Opo, Panginoon, naniniwala ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos.
O Panginoon, kung ikaw lamang ay dumating ng mas maaga, alam kong mabubuhay si Lazaro.
Nang makita ni Jesus na parehong umiiyak sina Maria at Marta, siya ay nalumbay sa labis na kalungkutan para sa kanila at umiyak din. Pagkatapos ay tinanong sila ni Jesus kung saan inilibing si Lazaro.
Nasaan siya?
Halika at tignan mo, Panginoon.
Nang makarating sila sa libingan ni Lazaro, sinabi ni Jesus sa mga kasama ni Maria at Marta na alisin ang bato sa harap ng libingan.
Panginoon, sa oras na ito ay may masamang amoy na ito. Nasa loob na siya ng maraming araw.
Marta, Hindi ba't sinabi ko sa iyo kung naniniwala ka ba sa akin? Makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. Sige, alisin na ang bato. Mahal na Ama, pinapasalamatan kita na lagi mong dinidinig ang aking panalangin. Tumatawag ako sa iyo ngayon upang ang mga nagkatipon-tipon dito ay malaman na ikaw ay nagdala sa akin dito. Ngayon, handa na.
Opo.
Opo.
Lazaro, lumabas ka.
Si Lazaro ay isang patay na tao. Nasa libingan siya ng apat na araw nang dumating si Jesus. Si Jesus ay lumakad hanggang sa libingan at may otoridad. Tinawag niya ang pangalan ni Lazaro at lumabas siya na naglalakad, nakabalot ng mga bendahe mula ulo hanggang paa. Naglalakad palabas si Lazaro mula sa kanyang libingan.
Wow!
Nakakamangha!
Tulungan niyo siya. Alisin ang mga nakabalot sa kanya.
Aking Panginoong Hesus!
Kumusta, Lazaro?
Maria! Marta!
Lazaro! Salamat aming Panginoon! Jesus! Salamat!
Nang makita ito ng mga alagad, lalo silang namangha at naniwala palalo na si Jesus ay tunay na Kristo at anak ng Diyos. Ang ilan sa mga taong kasama ni Maria at Marta ay naniwala rin at mula sa oras na iyon, nagsimulang sumampalataya kay Jesus. Ngunit ang iba ay nagpunta at sinabi sa mga Pariseo ang ginawa ni Jesus. Nang marinig ng mga Pariseo na gumawa si Jesus ng isa pang himala, lalo silang nagalit sa kanya at nagpulong kasama ang lahat ng mga pinuno.
Hmm, ano ang dapat natin gawin sa Jesus na ito? Napapagod na ako sa pakikinig ng mga ginagawa niya.
Narinig ko ang mga tao nagsabi nagpapakain siya ng higit sa limang libong tao sa isang araw lamang.
Narinig ko rin na naglalakad siya sa tubig.
Narinig ko rin na kinausap niya yung masasamang espiritu.
At pinapagaling niya ang may sakit, binuhay niya ang mga patay, pinagaling ang mga bulag, at nakakarinig ang mga bingi. Lahat ay minahal siya. Kung patuloy nating hahayaan na gawin ito, lahat ay maniniwala sa kanya.
Pagkatapos, darating ang mga Romano.
Pagtapos ay sasakupin nila ang ating mga bansa.
Habang pinag-uusapan ng mga Pariseo kung ano ang gagawin tungkol kay Jesus, ang isa sa kanila ay tumayo upang magsalita. Ang kanyang pangalan ay Caiaphas at siya ang mataas na saserdote.
Hindi! Lahat kayo walang alam! Hindi ba nakikita kung ano ang dapat nating gawin? Mas mabuti para sa isang tao ito na mamatay kaysa sa ating buong bansa na masira.
Tama! Magandang ideya yan!
Magandang ideya yan!
Kaya't mula sa araw na iyon, ang mga Pariseo ay nagplano upang patayin si Jesus.